Aprobado na po ng Kamara sa ikatlo't huling pagbasa ang panukalang pambansang pondo naman para sa susunod na taon. Ang halaga, six point seven nine three trillion pesos. Dalawandaan at walumput pitong kongresista po ang bumotong pabor, labing dalawa ang tumutol at dalawa ang nag-abstain. Ilan sa mga tumutol sa panukalang budget, ipinunto po ang pananatili po ng unprogrammed appropriations.
I cannot, in good conscience, vote for a budget that has failed to exorcise the phantoms of corruption. The glaring presence of the unprogrammed appropriations is an odious legacy that this Congress has yet to remove.
Unprogrammed appropriations have no definite source of financing. Walang tiyak na pagkukunan ng koleksyon ng buwis o utang para dito. Kung wala palang pera ay bakit magbabalak na gumasta?
Ang magkasunod na tinig po ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña at Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Ngunit sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing, tinanggal na po sa Department of uh, Public Works and Highways ang two hundred fifty-five billion pesos na para naman sa flood control projects. Inilipat po ito sa sektor po na edukasyon, kalusugan at agrikultura. Wala na rin anya ang unprog-, uh, unprogrammed appropriations at uh, mapopondohan lang kung may sobra o bagong kita ang pamahalaan.
Tanging mga social programs na nakatuon sa edukasyon, kalusugan at social pension na lamang ang pwedeng ipasok dito. Wala ng flood control projects, wala ng mga tulay, o wala ng mga kalsada na pwedeng hugutin mula sa unprogrammed appropriations para sa taong two thousand twenty-six.
Tinig po ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing, binawasan din ang panukalang budget ng Office of the Vice President at uh, ipinantay sa seven point o seven hundred thirty-three point two million pesos na twenty twenty-five budget mula sa proposal na eight hundred eighty-nine point two four million pesos. Ibinida naman ng Kamara na lahat ng deliberasyon ay binuksan sa publiko sa pamamagitan po ng live streaming at imbitado po ang civil society groups at people's organization bilang bahagi ng mga ng mas transparent na budget process.
Ang tunay na pagsubok ay hindi lamang nasusukat sa plenaryo, kundi sa pagpapatupad. Bantayan pa rin natin ang bawat pisong pinagpaguran ng ating mga mamamayan upang ito'y tunay ng papakinabangan ng ating bayan.
Tinig po ni House Speaker Faustino Dy the third.